Ang sabi ng DDS na to, humanda kayo lahat pag maging presidente yan si VP. Eto ah, sabihin ko sa iyo ang totoo. Alam naman namin eh. Alam ng mga Pinklawan, Dilawan, at ng mga loyalista. Alam namin yan. In fact, sinabi na yan ni Rodrigo Duterte nung bago siya isakay sa airplane, di ba? Na pag naging pangulo daw si Sara Duterte, sabi niya, ubos kayong lahat. At yan din ang madalas na sinasabi ng mga influencer at ng mga DDS follower ni Sara Duterte. Kaya alam na namin yan. At yan din ang reason kung bakit ayaw sa kanya ng mga Pilipino. Majority ng mga Pilipino, Marcos loyalists, Marcos supporters, Dilawan, Pinklawan, at yung mga neutral. Yan ang dahilan kung bakit majority ng mga Pilipino ay ayaw kay VP Sara. Dahil alam ng majority ng mga Pilipino na kapag naging presidente si Sara, ang kanyang pamumuno ay nakasentro sa paghihiganti at sa pag-i-eliminate ng mga kalaban sa politika at ng mga tao na hindi sumuporta sa kanya. Alam yan ng majority ng mga Pilipino, kaya ayaw sa kanya. Hindi dapat iboto at hindi dapat maging pangulo ng Pilipinas ang isang tao na puro galit ang laman ng puso. Kapag naging pangulo yan, wala yang aatupagin kundi ang paghihiganti. At hindi na niya maaalala ang pagpapalago ng ekonomiya at ang pagtatanggol sa West Philippine Sea. Hindi na niya maaalala ang gumawa ng mga magagandang proyekto at magagandang programa para sa mahihirap dahil nakasentro, nakafocus ang kanyang isipan sa paghihiganti. Real talk, no to Sara Duterte in 2028.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Ma'am, you have to, even if you kill me 1,000 times, wala akong sinabi.
Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil na hanggang hindi mo mapatay sila.
And then he said yes. I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination. Sila nagsasabi may assassin, may gunman.
Next po, GDB.
Not say that.
Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, if you have the position eh, pero masuntukan tayo, alam ko makaya, bibita. Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang.
Hindi naman kita hinamon. Sinabi ko talaga, pag nagsuntukan tayo, mabubugbog kita. Hindi kita hinamon, tanga. Pero just as stupid as the journalist that asked you.
Kung tutuusin, hindi na bago ang paghamon ng isang Duterte sa duelo. Noong 2003, hinamon ng nooy nakaupong mayor ng Davao City na si FPRRD ang veteran journalist na si Waldy Carbonell sa isang gunfight dahil sa pag-iimbestiga nito sa pagpaslang sa isang Davao City-based journalist. Kumasa si Carbonell pero hindi nagpakita si FPRRD. Fast forward, a year later, si Carbonell naman ang naghamon kay Baste sa isa ring duelo sa barilan matapos ma-offend sa banta ni Baste na pupulbusin ang Ilocos Norte. May oras at lugar pa, November 10, 2024, 9 a.m. sa Luneta. Pero wala ring lumutang na Baste Duterte.